Dahil birthday nga ng kapatid ko, nagpalitson nga siya ng isang baboy. Ayan, malapit na maluto ang baboy, no? Parang mamula-mula na ang balat. Marami nang naghihintay na kakain. Sumabay din ang init ng panahon guys. Sobra, sobrang init talaga. Ayan na, luto na ang baboy. Naka, nakahain na dyan sa lamesa, no? Nag-aabang na ang kumakain. Ayan, ready, ready na sila. Ayan na, kumakain na sila. Nag-uumpisa na. Inuuna nga nila ang balat ng baboy. Talaga namang siguro tigas na tigas yung balat ng baboy. Talaga nag-enjoy sila, oh. Ako, hindi ako kumakain ng baboy guys. Ayan, kinagat na. Oh, di ba? Talagang makunat na balat. Mm, banat boy. Sige. Sige, sarap na sarap sila guys, oh. Mm. Oh, ala, nag-happy birthday na sila.
Wait lang.
Mo, Norlan eh.
Nagkagulo na po tayo ngayon, guys.
Hiwa-hiwain ba? Hiwa-hiwa sa loob para maayos. Ito inanda ko para sa atin magka magka na. Basta magkamag-anak lang. Hindi bale magkamag-anak basta tropa.
Ano na nangyari? Ano na nangyari sa braso niyo dyan? Ganito na lang ay.
Mm, sarap na sarap. Wala nang laman guys. Ubos na ubos lahat. Oh, pati aso nakikain na rin. Busog na busog din ang aso. Ala, nagyakapan na sila. Nagpapasalamat na yung mga kapatid ko. Happy birthday, Noy Negro. Ayan.